So kasama natin ngayon si Sister Bane Valdez at ang kanyang matalinong anak, si Ishi Nicole. So ano, kumusta? Akala ko hindi na siya matutuloy ng pag-aaral.
Sabi ko nga po eh, ano eh, may paraan pa naman para ano.
Oo.
No, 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 di mag-shoes. Wait ka na.
So ano, nagtuloy ka ba?
Pinatuloy ko po kasi sabi ko sayang naman po yung matatapos yung taon niya.
Sem, anong year ka na pala?
First year po.
First year. Buti may pasok, ay wala kang pasok ngayon.
Wait lang po. Wala po.
Mm. Mm.
Nag-ano siya Kap, yung sa ano niya, yung sa poster, ano, magdo-drawing siya ngayon.
Ha?
Sumali siya sa, ano, eh, hindi naman kaya yung, ano yun na, sabi mo, yung sa,
Yung alin?
Yung ano lang po yung art na po.
Mm. Mm. Ano yung grades?
Yung
Ah, okay. O, matataas pa naman ah.
Kaya nga po sayang po Kap kung hihinto siya ngayon.
Hmm, sayang. Tataas oh. Ba't ang dami na matatalino sa Fairview ngayon?
Kaya,
Siguro dahil yung mga nanay
dahil din po sa inyo, Kap, inspirasyon din nila.
nagpupursige.
O sige, higa ka na.
Ano? Ah, tawagan mo nga yung donor natin. Magkano yung isang sem nyo rito sa ano?
Ano po? 13K?
13. Dito si ano si Paul, graduate na yun. Best link siya.
The best.
Pakitawag mo nga si Paul. Ah, yun, habang nagtatrabaho dito. Nung si Paul, graduate na next year, tapos sabi ko, extend pa rin niya ng 1 year kasi yung course niya, walang board exam. Ngayon, na sabi ko, hanap na lang tayo ng tutulong sa'yo kasi yung gustong-gusto kasing tinutulungan ng mga donors natin, yung mga patapos na. Yun na yung bago.
Hindi na bago.
Eh sila, at least nakahabol na.
Bago.
Yun na yung cut-off na. Kasi yung iba, elementary, high school. Paul, dito ka. Elementary, high school, minsan hindi na nagka-college. Tapos yung iba namang, meron kasing ano na tinutulungan pagdating ng graduate na nag-aasawa, hindi na tinutuloy pag-aaral.
Ay, si Paul. Saan ka nag, ano, Paul?
Sa Bestlink po, kuya.
Yung per sem mo, magkano ron?
Per semester po kasi, may miscellaneous lang po kami binabayaran, 5,000.
Yun lang, wala na. Tapos, scholar ka pa.
Yung iba pa po binabayaran dun is yung mga books, uniforms.
So, sabi mo kanina, ano, 2.5 na lang ang Bakit 2.5 na lang?
Mm. Ano po kasi yung in-applyan ko po sa scholar mismo ng, ano, ng school.
Ah, scholar ka ng school, scholar ka pa ng barangay. Ayos ah.
Doble ano.
Ah, saan school mo? Ulit?
Ano po, St. Catherine.
St. Catherine. Ah, sa
Tandang Sora.
Tandang Sora.
Tandang Sora. Yun. Sabi ko nga, siya nagpursige. Nag-graduate ka na, no?
Mm.
Tapos, sabi ko, kahit nag-graduate siya, kumuha pa rin ng accounting. Kasi yung nagtrabaho rito ng nag-graduate, nag-CPA, tapos galing barangay, ano siya kagad? 40,000 starting. Ano pa yon? 5 years ago. So yun, yung sa'yo ba yung 5,000 sa Bestlink, yun na ba yung ano, pinaka-maximum or may mga ibang miscellaneous pa?
Ayun po kuya, yung bukod pa po dun yung mga, sometimes yung mga tour po na binabayaran.
Ah, tour.
Pero ano lang naman po siya, hindi naman po siya required talaga.
Ah, yung mga tour. Ah, o sige.
Mga books, tapos uniforms lang, yung mga dyaryo nila, ganun.
Ah, ganun. At least para may idea kasi marami ring Bestlink, tapos marami ring mga schools na katulad nila na taga Fairview. Ano bang average mo?
Sa ano ko po, 1.44 po.
Ah, wala na, matatanggal ka na rito sa barangay. Kasi
Overqualified na po.
average dito ngayon 75 dapat. Masyado na kayo matatalino. So ano mo na, simula bukas, huwag ka nang papasok ha. Kasi 1.44 <laughs> grade mo eh.
Yeah.
Dapat di ba sabi ko sa inyo 75 lang? Hindi nyo sinunod yun? Eh, joke lang yan. Sige, siya naman 1 point,
Ano po, 1.7.
1.75. Ayan, nandun pa rin sa ano. O sige, para may idea rin ako, ha? O sige, ano ka na. Ah, hindi ka sisante ha, nagbibiro lang ako, baka hindi ka pumasok bukas.
Yeah.
O, marami sila rito, mga nag-aaral. O sige, thank you. Okay, titignan natin. Sipag ng nanay mo. Ah, ano,
Wala nang alam <laughs> yung kapyon.
Sabi ko nga sa kanya, magtiyaga lang kami sa gabi para may baon siya bukas pamasahe, kinabukasan. <laughs> Para ano, kahit paano meron.
Mm. Sige, next week text mo ako, ha? Yung ano muna, punta na, na-contact na daw niya yung donor.
Salamat naman po kasi.
Oo.
At least may blessing po dumating din po sa kanya.
Ha?
Thank you po sa blessing din po na dumating.
Oo, basta huwag ka susuko.
Kasi sabi niya, "Ma, stop na ako, hindi na ako mag-aaral." Sabi ko, hindi pwede, gagawa tayo ng paraan.
Wag. Oh, nakita ko nga minsan nung ano, naglalakad.
Opo. Lalakad siya kasi syempre tinitipid niya rin po yung pera niya.
Oh, imbis na mag-tricycle, nakita ko naglalakad ka.
Ang inaano ko naman po kasi minsan gabi na siya umuuwi. Sabi ko, sa gabi ka na lang mag-tricycle. Pag sa umaga, marami naman tao kako.
Mm, mm.
Wag lang sa gabi na maglalakad.
Oo, tsaka apply ka ng ano, scholarship.
Kasi mahirap na eh.
Ah, meron 'yan.
Yun nga po inaano ko sa kanya.
Mm.
Sabi ko, huwag ka mawala ng pag-asa na kasi kung yung pangarap mo naman talaga na matapos yan.
Ako nung first sem ko sa PSBA, average ko 1.71. Kaso sabi ni Daddy Art, masyadong mataas yung grade mo, eh, huwag ka na mag-aral, sabi niya. Hindi, joke lang <laughs> yun. Ayun, ano kami, talagang nagpursige kaming makatapos. Meron din kaming ano nun, nagtitinda kami ng dyaryo. Although si Daddy, senior vice president nun, si Mami kasing retirement niya, kumuha sa palengke. So, nagtinda kami ng baboy, dyaryo, karinderya. Kaya, alam namin lahat. Kaya ano ha, focus. Okay? O sige. Check. Wow, beautiful Fairview. Maraming maraming salamat po sa mga tumutulong po sa mga nangangailangan dito sa Barangay Fairview. Sa mga gusto pa pong tumulong, pumunta lang po kayo dito sa aming barangay. Pakihanap po si Bro Kuya Jun. Katulad po ng wheelchair, saklay, mga gamot, at iba't iba pa. Dahilan sa marami po talagang nangangailangan sa panahon na to. At sabi nga po, ang pagtulong sa kapwa ay pagmamahal sa ating Panginoong Diyos. Muli, maraming salamat po. Check. Wow, beautiful Fairview.